Ilang minuto?
May kalahati kilo kayo, 50 lang.
Tagal. Paikot ko.
Wala. Nari, alayo muna ako dito.
Hindi tayo nagluto ng sabi ko.
Walang sawa na po. Hindi nga po sopas eh.
Tampurado.
Champurado.
Hindi ako nakatutok ah.
Pwede kang mag-zoom dito.
Huwag na.
Ginaugan niyo lahat ang kanin. Ako, ubusin niyo yan.
Jason, ito ka. Patay ka dyan.
Sayang ang kanin eh.
Hindi akin yan.
Kakaunti na. Hindi akin yan.
Ayaw.
Tatampo kayo ah.
Kanina, nag-aagawan kayo, ayan.
Lima.
Inubos mo kasi itong yung sabaw.
Ano yun?
Sayang ang kanin.
Sa'yo binuhos mo.
Oh, ginaugan niyo sabay-sabay.
Uy.
Hindi yung akin sa'yo ito.
Ganito na mo yung sabaw ng Kevin.
Hindi wala pa.
Ito naman tayo.
Eh, baka gusto mo sa kwento ah.
Ay, Feriel, ikaw ba Unit 1 graduate sa elementary?
Central to.
Paano ba pagsusum dito, Peril?
Ayan,
Yung gitna.
Ba yun?
sa ball lang.
Ito.
Ah, ba't ba?
Ay, hindi ka pala busog dyan. Ano ko lang.
Tubig muna, tubig.
Nagsusumba.
Hindi naman.
Pag mali ka naman, pinipindot mo kaliwa, eh kanan.
Ay na, baso, ayun na.
Pindot boss.
Zoom ko to, hindi.
Pindot ah. Ubos na akin.
Hindi ko to.
Alam ni Rere yun.
Ba't nag-blurred?
Oh.
Ewan ko.
Ay, hindi na punasan yung salamin.
Ikot ka din ah.
Naku, huwag muna kayo tutulog.
Madilim.
Parang awa niyo na. Parang yung, ano, parang awa niyo na sa inyong nanay.
Thank yan po si Japan.
Kevin, ano ito? Ang kinain mo?
Ayoko.
Nagtira pa ng kaunti ito ka.
Isa lang ang babanagan namin ni Rene.
Yun eh!
Kevin, oh, ikaw na mag-video. Ano mag-video mo? Kawawa na ako dito.
Sige.
Ano na ako?
Sige ako na.
Tanga akin yan.
Ay!
Pangayo na yan.
Kala ko akin.
Ayan. Yung video mo, tapos post mo na.
Kakainin na sana namin ni Galege.
Post ko muna.
Hindi naman, ganun pa rin.
Sa kanya bilog.
Agawa ng ilaw.
Yan. Ulitin mo naman, baka may magalaw yan.
Dito, ano?
Ano? Punta na ba?
Hindi rin nakakagawa.
Wala niya kayo eh.
Ayoko,
Wala na kasi.
Bilis lumanig ng kanin.
Parang teacher.
Ano yan?
Yung mga dyan ng ano, baboy ng
Ay, hindi kita si Jason.
Yo!
Sarap.
Ano yan? Sa akin may kalalagyan. Sarap kaya, try mo. Sa akin yan.
Oh, ang title ng video, Happy 310 BoyS TowN.
Sa mukha niyan sasabihin. Sarap. Yung sa akin may kalalagyan.
Iba ka ba?
Hindi niyo makain-kain. Yan yung sinasabi ko sa inyo.
Kaya,
Wala kami, tinamay na kami.
Binuhusan niyo eh. Si Edu, nagtira pa ng kaunti eh.
Kaunti.
Ay no, kaunti.
Hindi man kumain.
Pero,
Baka
Tatawa ko kay Kevin, kaya pala.
Ay, po kulay. Si Sir kinukunan ko eh.
Nagmamantika na to ah.
O, tang na nakaano pala yun.
Nakapo.
Ano kayo, ha?
Si Apon po ay sumusuko na sa kanyang pagka.